Napakahalaga po ang ating mga maiiwan. Kumusta po ang pamilya, mahal sa buhay at kamag-anak? Kapag namatay din sila, ay hindi po sila pupunta sa impyerno. Napakahalaga po ang kaligtasan na dulot ng ating Panginoong Hesus. Namatay po siya sa krus upang tayo po ay maligtas, tinubos po niya tayo. Una po, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan. Lahat po tayo ay makasalanan sa paningin ng Panginoon. Pangalawa, maniwala po tayo sa ating Panginoong Hesus, sa kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo. At pangatlo po, tatanggapin natin si Jesus sa ating puso at buhay bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Sumunod po kayo, angkinin po ninyo na ito po ay inyong panalangin. Panginoong Hesus, salamat po namatay ka sa krus upang ako'y tubusin sa aking mga kasalanan. Salamat po sa iyong pag-ibig. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Naniniwala po ako sa iyo, sumasampalataya. At sa sandali pong ito, inaanyayahan kita sa aking puso at buhay. Tinatanggap bilang aking personal na Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. God bless you all. Share po ninyo ito sa inyong mga mahal sa buhay.